For today's video mga bes, masyado nang malaking aking buksit. Para na akong bao-bao, you know, bao-bao. Yung tukak sa taltalo na malaki yung buksit. <laughs> Ay, apay kas dyan. Kaya dali-dali na kaming pumunta sa Apayao Sports Complex para mag-jogging at nang sa ganun ay tayo ay makapagpapawis. Pero wait, teka teka muna mga beshiwak ko. Nakikita niyo ba yung napakalaking bunong na to? Yan, oo, yan, yan yung tinatawag naming aliwa. Alilawom aminan, wag lang da kami nga tagadtoy Payaw Luna. Ano mapunwang kami umay mi tagbat-tagbat dito ken ka ay. <laughs> After seventy-two hours of travel sa wakas, nakadanon kami makapagpalangat na malangan ilaban ko noong ilaban ko nga talagan.
Wow.
F Y I mga beshiwak ko, I do running naman talaga iso nga atoy buksit ko kadumakelat. Denggan nyo atoy English, English. I do running, running out of money. O, di ba? <laughs> English nong English. Kaya ninong, ninang, Merry Christmas baka naman. Ay. <laughs> Namamas ko pa. Oh. Ay, <laughs> boring naman, walang kasabayang mag-jogging. Sayang, in-prepare ko pa yung ito yung black shoes ko. Pero di bale, let's proceed to plan B. <laughs> Plan B tayo mga beshiwak ko. Plan B is this, napakainit na Mickey. Mas mainit pa sa pagtrato sa'yo ng iyong hubby at wifey. Ay, <laughs> anak, connect naman ajay. Napakasarap ko nga naman talaga mga bes. Ay, este, napakasarap nga naman talaga ng Mickey pag ganitong taglamig na mga beshiwak ko. Kaya ikaw, oo, ikaw mismo, pag nanlalamig na sa'yo yung jowa mo, ay, diyayain mo dito na mag-Mickey kayo para kahit papano uminit yung pagtrato niya sa'yo. Ay, <laughs> basta, jay lalaki di pagbayadam no ko, no si kanto pa'y laagbayad. <laughs> Baka karkarong agburak tadaram kanya na. <laughs> At kung may alam kayong masarap na Mickeyhan, paki-comment nga po sa baba para mapuntahan. Ang susunod na eksena ay rated S P G. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, o mukha na parang paa. Ay. <laughs> Rupak no kadeta mga beshiwak ko, rupa eh tahang nga saka manon. Baka ibagayo nga saka ah, rupa bes. <laughs> Agong no kadeta dote abot na mga beshiwak ko hanga palatang tinyog. <laughs> So nya pingurod mga beshiwak ko, may kayon takanon kayo na este kanon dakon ay newan naggulo basta kas giant agyaman nagti panagbuya yo. No barbaro ka lang ti page ko, hamulip-lipanan ti ag-follow ken i-like mo pa yan, ta deta like mo kay dakkel nga tulong kadagiti aramidik nga video ken i-share mo pa yan tapno di kasta mabuya dagiti gagayem mo. So agyaman ti adu, ops ops, konting paalala, aganad ka ng chismosa nga karubay ay. <laughs> Babush.